Oh, grabe ang lamig sa labas. Hmm. Ang lamig. Lamig-lamig. Mga karne. Wow! Yan. Dami kong pinamili. Yan. Mushroom. Cauliflower. Ito. Kamatis. Beef. Beef na buto-buto ng beef. Maglaga ako ng beef mamaya. At saka ito. Yung pork. Oh. Saka mushroom. Saka ito. Ayan. Ito na oh, yung mga soup ko. Ayan. Ito ay beef. Beef. Pork soup. Pinagtagpi-tagpi ko yung pork soup ko. Ito ay beef. Beef ito. Ito beef. Mamaya lutuin ko to. Ito ay dyan lang yan. <clears throat> Dino. Mushroom. Bihon siya. Inuna kong bihon. <laughs> So, ilagay ko na dito kasi bumukal na siya. Pwede na ilagay to. Beef. Magsabaw ako ng beef. Mm. Yan. Beef soup. Beef soup. Beef soup. Punta ninyo, oh. Mm. May pork to. At saka yung aking bihon ay na, nadunot, eh. Nalata ba? Ako. Luto ng aking beef soup. Ang sarap. Sarap kaya ng sabaw. Ang tamis.
Aking beef, beef soup ko. Ang sarap. Puti lang yung ano, yung mais ko. Kasi wala akong yellow na mais. Pero masarap pa rin. Pilit lang itong mais na to. Masarap pa. So, kain tayo. Beef soup. Merry Christmas!